Ang birth certificate ang isa sa mga pangunahing requirement sa pag-apply ng iba't ibang dokumento na nangangailangan ng proof of age, birth, at place of birth. Kaya naman, sinisikap ng Philippine Statistics Authority na gawing accessible at mabilis ang proseso ng pagkuha nito. Paalala ng PSA, bagamat may mga proseso ng pagpapalit o pagwawasto ng mga impormasyon sa ating birth certificate, mahalagang sinisigurong tama ang mga detalyeng itinatala natin dito. Dahil bukod sa abala, parusa ang maaring kaharapin ng sinumang magsisinungaling dito. Batay sa Section 16 ng Act No. 3753 o ang Law on Registry of Civil Status, ang sinumang intensyonal na magbigay ng maling pahayag sa birth certificate ay maaaring patawan ng pagkakakulong na hindi bababa sa isang buwan at hindi hihigit sa 6 na buwan o pagmultahin ng 200,000 hanggang 500,000 pesos. Maaari namang parehong multa at pagkakakulong ang ipataw depende sa desisyon ng korte. Kung meron pa kayong nahuling ipinagbabawal na akto o kaya naman ay mayroon kayong reklamo, itag nyo kami sa DZRH. Hoy! Bawal yan!